Ari po ating pananim oh. Bala po tayo po ay naglilinis ngayon ng pila-pila. No? Yan, makakasama po natin si Kuya Willie. Oo. Ah, para sa mga sitira, no, Kuya Willie? <laughs> Yan ang talagang tunay.
Ay, iya, ang mabait, oh.
<laughs> Mahiya pala mabait, ano?
Oo, ay, wala na.
Ay siya nga. Ako dun na, sa dulo-dulo, ikaw andito.
Wala.
Ako dun, ako ang tatawid, Kuya Willie.
Salubungin mo ako.
Oo. Ari po ang aming lilinisan ni Kuya Willie. Oh. Isang bigay pa siguro ari ho ng abono ang ating ano din eh. I-apply. Ari po ang aming lilinisan, no. Nandun po yun si Kuya Willie, oh. Ito po siguro isang apply pa natin ng pataba. Kakaalaman na. <clears throat> Nandun po si Kuya Willie. Oh. Wait along my way. Gotta do this thing. Yan, may sounds po sa ating kapitbahay. Stuck on you. Wait along my way. Na na na, you stay. They got feeling na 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 na. Wait along my way, my way. Bapalay pala rin. Midnight rain tomorrow. You gotta tell it.
Ano pamagat nun?
Stuck on you. Stuck on you.
<laughs> Bakit nasabi stuck?
Ha?
Bakit nasabi stuck?
Ay, awan. Basta yun ang kanta nun. Yes, baby. La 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 la. Yun lang alam ko ay. Oh, stuck on you.
Get away away.
Oh, maganda nahulugan.
Kaya mo kantahin ko, Willie, sa video ko yun.
Ha? Kaputol.
Kaputol. <laughs> Hindi po.
Oo, pwede naman yun na. Ibig sabihin, nakakanta ako.
Ay, siya ka, ano. Basta kaput.
Usapay kakanta.
Ah.
Usapay kakanta.
Oh, basta kahit kakaputol na, ano.
Oo.
Ay, paghulog mo dapat ay 250 lang. Dati, ano ay. 5 ano sa video ko yan.
Oo, babalik. Ay, wala na nga yun. Hindi na uso.
Hindi na uso, nagawa ko ng mga cellphone, ano.
Oo. Ano eh, kuno na eh.
YouTube.
High-tech na eh.
YouTube pati, Kuya Willie. May speaker na malaki ay.
Oo.
Yan nga. Dati may radyo ka nung una.
Ay, sikat na sikat.
Sikat na, ano, si Marcinga ay, ano.
Yeah.
Kaya ho, ano, high-tech na rin ang ano, gamit.
Oo.
Nadadala na ba ang isip ng tao? Kita mo dati pangarap ng tao ay yung cellphone ba ang dipindot?
Oo.
Sabi dadating ang panahon, kausap mo na yung nakikita mo ay tama.
Ay, talaga naman tama eh.
Video call ah.
Nagawa ng kunin nga eh. Napapag-aralan na eh.
Oo, siya nga. Ibig sabihin ay mo, abay napapadala, no?
Oo.
Dati yun ay nasa kathala ng isip. Nagka-idea yung matatalino, ano?
Hmm. Ginamit naman ng matalino.
Siya nga.
Siya naman ang umunlad.
Ay, talaga kasing sabi ko, may-ari ng mga ganyan.
Aba.
Bilyonaryo.
Oo. Kung sino may utak, siya sinto.
Oo.
Ay walang utak, ay bahala.
<laughs>
Alito. Ganito pa pagtatabas.
Nasapaw na rin, ano?
Bayo, oh.
Kukuhanin ko rin iba nasa gitna. Nasapaw na. Pero yung iba nag-spray ng pangpamatay dami para umugtol din ng palay, ano?
Ay, ugtol talaga.
Talaga namang,
Pero iwas sila ako na sa trabaho.
kaya nga.
Kami na sila.
Pero yung palay na may sabay hina, ano?
Oo. Nasasawaan mo na lang na abo, no?
Ay, oo.
Ganun ang gawa ko eh. Dati.
Dati po ba nakagawa kayo dun sa ano?
Marihunde. Kay Roger.
Saan ka na? Ay, siya nga pala, ano?
Yung lahat na yun.
Tagal mo nung una, ano?
Oo ah.
Nabinta na yun, 10 hektarya yun. Hindi ko nga pala nagawa nun, ano?
Yung kabuo naman patikati. Ilan ho natanim nun?
Bay, nasa
Pagkalawak din na yun.
26 yata, kulang-kulang 30.
Aba, pagkalawak-lawak pala noon.
Sa single ko yun.
Tanim mo, ano mo?
Hindi naman, may suporta sa tanim. Mayroong upahan.
Pero yung mga trabaho,
Ay, ako na ha?
yan ang lupit niya. Ay, ano, pag gusto, tama yung sabi mo, pag gusto, ano, ba't hindi magkakaigi, ano?
Oo.
Tama nga yung iyong sabi. Kaya ako magtatanim muna ng ano, ng tanglad ha, doon sa ating tirabas doon.
Bahala. Oo. Sige.
Yun, tayo po yung magtatanim muna si Kuya Willie dito, diretso pagtatabas, ano, parang di sa linis. Ito na po yung mga nalinis po namin ni Kuya Willie. Oh. Yung pong iba doon, sa gilid, na nalinis, ay tatamnan ko na agad ng tanglad, oh, doon sa gilid ng daan at gawa ho ng sayang ba ang pagkakataon, sayang baga. Ay di sabi ko yung nalinis na rin laang, ay di lagyan natin niya. Ito na po ang ating palayan. Oh. Yan. Palapit pa man din tayo sa sounds. Oh. Mga kapitbahay ko po dito ito ah. Oh. Ito po. Turo ko sa inyo uli. Yun po yung ating kubo. Ay ito lang ho ah. Isang pitak lang ho at bahayan na ito ah. Oh. May mga sound sila dyan. Talagang hindi tayo maiinip niyan. Oh. On this day. Baka lang tayo ma-copyright, copyright. Oh. Yun, din eh. Sasalakan ho natin. This day, my promise forever. On this day, I surrender my friend. Tama po ba yun? Kahit ano na, no? Ano ho? Atin pong pinulakan. Oh. Nang magkatubig yung ating gitnaan. Yan na ho yung ating mga nalinis. Oh. Yo. Gaganda ng bulaklak. Oh.
Mr. Weather. Areho, ay tatamnan na natin ng tanglad. Yan, areho. Gawa ko na sayang ang linis. Yan. Ito ho. Ayos to. Nakabinta rin ho tayo dito ng mga tanglad. Ah, nung nakaraan yan. Oh. Sayang ay halip na kugon yung tumubo. Taniman natin ang tanglad. Yan, oh. Ito yung mga pananim. Oh. Yan na rin ho ating pananim. Yan, oh. Still with you through the year. Pareho, tanglad, oh. Atin hong himayin. Dahil wow. <clears throat> Doon po naman sa kabila, pandan yung ating itinanim. Oo. Kaya ay talagang para naman tanglad. Oh. Through the year. Oh. Napakasimple po nito itanim.
Yan, ganito po tayo magtanim ng tanglad. Oh. Ano po ating pananim, oh. Halipuna damo ang sisibol. Arin na yung ating tanglad. Oh. Makadali tayo din ng pangmerinda, ah. Pag po ba nabinta? Oh. Gara. Yan na po yung ating tanglad, oh.
Yeah. Bye bye irrigation lang ho. Para po pati iwas maninira ba? Kumbaga iwas ahas, oh yan, basta. Oh. Panggamit. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po ang ganap dito sa ating palayan. Malinis na po lahat ng paikot. Tapos ay di yun. Natamnan na ho natin ng tanglad. Oh. Ayun po, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.